So, ito yung statement niya nung nangangampanya pa lang siya, no? Nanunuyo ng mga boto ng mga tao. Watch this.
Palagay ko issue siya sa mga politiko, yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung uh, nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac, hindi siya issue ng mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas, yun yung mga umikot kami, yun yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila, yung mga taong magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at ma- mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Naniniwala ako na
Oh, di ba? So, yun yung statement niya before, ah, dati, nung kinakailangan pa niya yung mga, yung boto ng mga tao. Kaya nga siya, di ba, um, lumapit din siya sa Igli- Iglesia ni Cristo, if I'm not mistaken. At alam naman talaga nating ayaw ng impeachment ng Iglesia ni Cristo. Pero guys, eto, after niyang nanalo, eto na ngayon. Panoorin natin to. So, nakuha ko lang to sa post ni Attorney <laughs> Harry Roque. Eto guys, panoorin natin.
Araw ng buhay. Naniniwala ako na naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Grabe, di ba? Oh, mantakin niyo yun. Grabe. Handa na daw siya para sa impeachment. Pero before, nung election, hindi yaw, hindi daw yan importante. Hindi yan yung kinakailangan ng taong bayan. Oh, di ba ngayon na binoto ka na ng taong bayan, iba na. So ano yun? Ano yun? Anong tawag doon? Anong tawag doon pag nag, nag-iiba ka ng ano, nagsisinungaling, di ba? Si, nagsisinungaling yun eh. Grabe. Grabe, akala ko pa naman iba tong si Bam kay Kiko at saka kay Risa Hontiveros eh. Yun pala, no? Ganun din pala. Walang pinagkaiba, guys. Kaya guys, anong masasabi nyo? Iboboto nyo pa ba to sa twenty twenty-eight? Nako, Ewan ko nga saan galing yung boto niya, bakit naging top three siya, eh. <chuckles> 'Di ba? Imagine mo yun, top one si Bong Go, top two si De La Rosa, 'di ba? Tapos top three siya or top two siya? Ewan ko, nakalimutan ko yata yun. Top three siya, oo, number two si De La Rosa. Imagine mo yun, kung P D P yung number one tsaka number two, eh 'di ba lahat naman talaga tayo is block voting? Ewan ko na lang, 'di ba? So dapat, grabe, magkasunod-sunod dapat yun. Pero guys, imagine, naging top three at naging ta- top five si ano, Kiko. Wow! Kaya ewan ko saan galing yung mga boto nito. <chuckles> So guys, anong masasabi nyo? Don't forget to comment down below anong masasabi nyo tungkol sa mga statement niya na iba na ngayon, di ba? Nako talaga.